Panoorin natin mga lodi kung bakit si Michael Jordan ay tinawag na the GOAT ng karamihan. At ito ang mga achievements na nakamtan ng isang Michael Jordan sa larangan na kanyang pinaglalaruan na talaga namang napakahirap makuha at malagpasan ng isang player ng ganun-ganun lang dahil ang isang Michael Jordan ay pang-overall ang laruan. Mula sa pagiging magaling sa opensa, ang isang Michael Jordan ay malupit din sa isang depensa. At dahil nga ang posisyon niya ay isang gwardiya, napakalupit niya ring pumasa katulad ng ginawa niya dito kay Scottie Pippen na kanyang kasama na isinubo na lang ang bola dahil sa ganda ng pasa. Dahil nga mga lodi sa versatile na laruan ng isang Michael Jordan, halos lahat ng player na kanyang ginagwardyahan ay madali niya lang naiistilan. At pagkatapos niyan ay nagre-resulta sa isang fast break at paglipad ng isang Michael Jordan, sigurado mga lodi ay puntos na yan. Kahit nga isusubo na lang ay nasusupalpal pa ng isang Michael Jordan, kaya mag-ingat ka pag siya ang nasa inyong harapan. At katulad nga ng play na to, ang pasa ng kalaban sa isang iglap ay nakuha ng isang Michael Jordan. At ano pa nga ba ang iyong aasahan kung hindi isang monster slam dunk? At sa tagpo naman na ito mga lods, gwardiya sa gwardiya ang labanan, pero nang ipasa na ng kalabang gwardiya sa kanyang teammate na napakalaki, nakuha ulit ni Jordan ang bola sa likod ng kanyang kalaban. At ang kadalasang depensa ng isang Michael Jordan ay nagtatapos sa isang opensa. At kung nasa loob ng court ang isang Michael Jordan, dapat bantayan nyo dahil kahit sa free throw lumilipad yan nang hindi nyo inaasahan. Kaya naman napakahirap kalaban ng isang Michael Jordan dahil sa apat na sulok ng court, palagi siyang nandyan. Kaya naman lagi siyang involved sa atake at depensa ng kanyang kupunan. Napakahirap din pigilan ang atake ng isang Michael Jordan, lalo na kung dyan sa baseline siya dumaan. Dahil yan ang paborito niyang spot bago lumipad at kung sino mang humarang, siguradong posterize yan. Kaya naman maraming player ang nakasama siya na nagsasabi na talagang kakaiba ang laruan ng isang Michael Jordan dahil halos lahat ng skill na kailangan ng isang player ay makikita mo sa isang Michael Jordan. Mapa-opensa man yan o mapadepensa o maging kahit sa assist, shooting, sa loob, sa labas ng court, lahat yan meron ng isang Michael Jordan. Talagang pang-overall ang kanyang laruan. Kahit nga ang malalaki at malalakas na center na nakasabay netong si Michael Jordan nung kanyang kapanahunan ay talaga namang dinaanan niya lang lahat yan. Dahil hindi lang malakas maglaro ang isang Michael Jordan, kundi malakas din ang kanyang pangangatawan at ang kanyang isipan ay laging nakapokus Kapag naglalaro yan. Hirap talagang pantayan ang laruan ng isang Michael Jordan. Although marami ring magagaling bago siya dumating sa N B A at kahit ngayong era ng N B A ay marami ring magagaling. Pero talaga namang hindi malalampasan ang nagawa ng isang Michael Jordan. Dahil karamihan sa ilang magagaling na player ay iilan lang ang skill, hindi katulad ni Michael Jordan na talaga namang punong-puno ng kaalaman. Lalo na ngayon ang mga player ay magagaling lang umatake at iilan lang ang mga player na marunong dumepensa at marunong umatake. Kaya karamihan ng player noon at player ngayon at mga tagahanga ng basketball at mga liga ng basketball sa iba't ibang bansa, isa lang ang sinasabing GOAT. Walang iba kundi si Michael Jordan.